May question ako, kids. Anong na-feel nyo nung naramdaman nyo na kayo yung napili na gaganap sa 'Yagit?
Masaya po. Na-excite po. Grabe.
Kasi napanood ko yung actual na nung in-announce sa inyo ni Nanay Gina eh, ni Direk, na kayo yung mga napili, tapos binigyan kayo ng jacket and all.
Mm-hmm.
Ikaw, Elisa, ano na-feel mo nun?
Masaya po, nag-pray po ako kay God. Kasi po, para po makuha ko sa 'Yagit. Tapos po, di ko po akalain ako po yung makukuha ang Elisa na role.
Mm, ikaw naman, Ding.
Sonic.
Yeah, please, yeah.
Ano po, masaya po. Ano, sobrang sarap, sobrang sobrang saya po kasi po, ano po, ma, magiging artista na rin po ako.
Ay, kinikilig siya. In-expect nyo ba na makukuha kayo? Meron ba kayong feeling na, feeling ko may chance ako? O meron ba sa inyo na, naku, feeling ko parang mas magaling yung mga kasabayan ko?
Ano po?
Ikaw, Tiffany.
Pepper?
Ano po?
A little salt.
Yung question, the question,
Ah, my que- okay, in English, my question is, how did you...
Kaya mo yan, kaya mo yan.
<laughs> My question is, did you think you have a strong fighting chance? <laughs> Bisayain mo na nga lang.
Uh, you know, she, she speak very hard, you know.
Ganito pala yung feeling nung naubusan ng English.
I will do a soft version.
Okay.
How do you feel when you are that the...
Bisaya! Dong, bisayain mo na lang. Maluoy ka.
Oh, unsa may naramdaman nga nahimo ka nga usa ka yagit nga nakuha ka sa G M A seven?
Oo.
I was, I was at my happiest, I may say.
How about you, Tom? How did you feel that you, you no,
Pwede po Tagalog?
Nasabi ko na, congratulations, candidate number one.
Tagalog na nga.
Candidate number two.
Sabi nga, anong-anong feeling na natanggap ka bilang abo, artista ka na ngayon?
Mm-mm.
Ito na simula ng iyong buhay na to shine.
Ah, surprising po kasi ah, lalo na na sa dami po ng nag-audition, 'di ba? Hindi mo inaasahan na ikaw pala.
Yeah.
Isa ka sa mga ipinagpala. At ikaw naman, finally, Jocelyn, anong feeling mo na ito ang kasi ang babata, hindi mo alam kung ang hinahanap nila eh, ganito ba kaliit,
Yes. Blessings.
O sige, habang busy sila doon, lagyan ito itlog.
ganito ka, di ba? Kasi iba-iba kayo ng mukha, iba-iba ng laki, iba-iba ng edad. Ikaw, kaya kasi kayo ni Tom ang pinakamatatanda, anong feeling mo nung nalaman mo?
Ang saya po, tapos na-excite po ako. At saka kinabahan din.
Oo.